Napakalungkot ng araw habang nagtitipon ang mga mahal sa buhay at iba pang malalapit na tao sa buhay ng nanay ni Ethan na ngayon nga ay namayapa na. Si Ethan ay nasa labing-anim na taong gulang na batang lalaki. Nakatayo siya sa tabi ng kabaong ng kanyang ina. Ang kanyang mga mata ay namamaga dahil sa magdamagang pag-iyak. Dama ang bigat ng kalungkutan sa kanyang puso. Habang nagpapatuloy ang libing, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap na nagpatigil sa seremonya. Natigil ang malungkot na mga bulong habang ang lahat ng mga mata ay napalingon sa isang kagulat-gulat na pangyayari. Ito ay isang sandali na talaga namang magpapabago sa takbo ng lahat ng mga bagay magpakailanman. Hindi mapigilan ni Ethan na mapansin ang isang kakaibang detalye na labis talagang bumabagabag sa kanya. Nawawala kasi ang sapatos ng nanay niya. Isang nakagigimbal na pakiramdam ang tuluyang bumalot sa kanya, na nag-uudyok sa kanya na pakiramdam niya ay kailangan niyang ipasuot sa nanay niya ang pulang sandals nito na noong nabubuhay pa ang nanay niya ay palagi nitong sinusuot at walang okasyon na hindi nakikita ni Ethan na suot ito ng nanay niya. Sa kabila ng katotohanan na hindi niya naman tuluyang naiintindihan kung bakit ganito ang nararamdaman niya, pakiramdam niya ay kinikailangan niyang gawin ito, alang-alang na rin sa namayapa niyang nanay. Kaya naman mabigat ang loob niya, nilapitan ni Ethan ang mga paa ng kanyang ina. Nanginginig ang kanyang mga kamay habang maingat na sinisiyasat ang paanan ng nanay niya. Nadama niya ang isang hindi maipaliwanag na pakiramdam. Kailangan niyang masigurado na suot-suot ng nanay niya ang pulang sandals nito, kahit sa mga huling sandali lamang bilang pagpapakita ng respeto. At sa kanyang pagkagulat nga, sa gitna ng iyakan at mahinang ritmo ng musika, bukod kasi sa nakumpirma niyang suot-suot nga ng nanay niya ang pulang sandals nito, ay nakakita rin siya ng isang lumang susi na may kakaibang disenyo sa paanan ng kabaong ng nanay niya. Ang pagkabigla sa pagkatuklas na ito ay talaga namang tumagos sa kanyang kalungkutan na nagdulot sa kanya para siya ay mataranta at maintriga sa parehong pagkakataon. Napatras si Ethan mula sa kabaong. Hawak ang lumang susi na kanyang natagpuan. At ang kakaibang kilos na ito ni Ethan ay nagdulot para malito at mangamba na ang mga tao sa kanyang paligid. Napahinto ang mga tao sa kalagitnaan ng libing. Kakaiba na ang mga tingin sa kanya ng mga tao sa malapit.
Katatapos lang nilang magpaalam pero ngayon ay pinag-uusapan na nila ang kakaibang kinikilos ni Ethan at kung anong bagay ang nahanap niya. Ang balita nga ng susi na natagpuan sa kabaong ay mabilis na kumalat na nagdulot para magsimula ang iba't ibang mga bulungan. Marami ang hindi naniniwala at ang iba naman ay naging mausisa habang nagpapatuloy ang libing. Gayunpaman, hindi naman lahat sa kanila ay interesado. Nang matuklasan ni Ethan ang susi, isang kabaong ang nagpakita sa gilid ng kabaong ng nanay niya. Pero maya-maya pa ay mabilis ding nawala ang anino na animoy tumakbo ito papalayo at tumakas, na nagdulot lamang para madagdagan ang misteryong bumabalot sa kung ano nga ba ang nangyayari sa mga pagkakataong ito. Pagkatapos ng libing, tinanong ni Ethan ang kanyang tiyuhin na si Bernard tungkol sa lalaking bigla na lamang umalis at halos anino na nga lamang ang natanaw ni Ethan. Ngunit hindi siya pinansin ni Bernard at sinabing hindi naman mahalaga kung sino ang lalaki na iyon. Pero para kay Ethan ay patuloy niya itong pinag-iisipan. Bukod pa doon ay para saan nga ba ang susi na kanyang nakuha? Ito na nga ba ang magiging sagot tungkol sa kwento ng kanyang pamilya? O isa itong pahiwatig na iniwan ng kanyang ina? Sa bawat oras na tinatanong niya ang kanyang tiyuhin tungkol sa susi, tila ba'y lagi lamang siyang binabasura ni Bernard at lagi nitong sinasabi sa kanya na hindi naman mahalaga kung ano ang kanyang nakita. Gayunpaman, nanatiling determinado si Ethan na alamin kung para saan nga ba ang susi na ito. Naniniwala siya na may rason kung bakit niya ito nadiskubre. Sa mga araw pagkatapos ng libing, kinain na ng kuryosidad si Ethan. Sa kabila ng kawalan ng interes ng kanyang tiyuhin, hinanap niya ang mga archive at lumang detalye tungkol sa kanyang pamilya. Pinag-aralan ang kanilang mga lumang record at kwento. Ang bawat mga kupas na larawan at iba't ibang mga misteryosong palatandaan ay lalo lamang nagpaintriga kay Ethan para malaman ang sekreto sa likod ng susi na iyon. Kahit na hindi na narinig pa ng nanay ni Ethan ang kanyang pangako, pero sa araw ng libing pinangako naman ni Ethan sa nanay niya na gagawin niya ang lahat para malaman ang sekreto sa susi na iyon bilang pagpapakita na rin ng pagmamahal niya rito. Nagpatuloy nga si Ethan sa kanyang pagpupursige, determinadong lutasin ang misteryo sa kabila ng mga hadlang na kinakaharap niya sa kanyang landas. Sa pagpapatuloy ng pagiging desidido ni Ethan na alamin ang tunay na kahulugan ng susi na ito, may nangyaring hindi inaasahan. Bigla kasing nagbunyag ng isang nakakagulat na revelasyon ng kanyang tiyuhin, kung saan ibebenta na nito ang malaking kumpanya ng kanilang nanay na nagkakahalaga ng milyong-milyong piso. Sinabi niya na iniwan sila ng kanilang ina ng maraming utang at ang pagbebenta ng kumpanya ay ang natatanging paraan para mabayaran ito.
Labis na hindi makapaniwala si Ethan. Sa kabila kasi ng katotohanan na nasa labing-sais anyos pa lamang siya, pakiramdam niya ay may hindi tamang nangyayari. Pakiramdam ni Ethan ay bumabaliktad na ang kanyang mundo. Una ay namatay ang kanyang nanay, na talaga namang napakasakit sa kanya. At ngayon naman ay ito. Hindi nga tuluyang mag-sink in sa binatilyong si Ethan ang mga sunod-sunod na pangyayari sa kanyang buhay. Ngunit determinado pa rin siyang alamin ang katotohanan. At sa mga sunod-sunod na pangyayaring ito, talaga namang kailangan niya ng mag-apura. Ang nanay niyang si Olivia ay merong napakahirap na buhay. Noong pagkabata pa lamang nito ay wala nga itong maayos na tirahan, ni hindi nga man lang ito nagkaroon ng isang maayos na sapatos. Ngunit pagkatapos ay nakakuha siya ng trabaho sa isang tindahan ng sapatos na pagmamay-ari ng isang mabait na matandang babae. Itinuring ng ginang na ito si Olivia na parang kanyang anak at lubos na nagtiwala sa kanya. Ngunit isang araw, nawala na lamang si Olivia nang walang sabi-sabi. Iniwan ng matandang babae na nadurog ang puso. Hindi niya maintindihan kung bakit bigla na lamang umalis ng ganoon si Olivia. Hanggang isang araw, noong nabuntis si Olivia sa batang si Ethan, bigla na lamang siyang nakakuha ng tseke na nagkakahalaga ng tatlong milyong piso at napag-alaman niya na mula pala ito sa matandang babae na dati niyang pinagtatrabahuan. Nagulat siya at nalungkot din sa parehang pagkakataon dahil nakonsensya siya sa pag-alis niya ng walang paalam. Pagkatapos isilang si Ethan, ginamit ni Olivia ang perang iyon para makapagpatayo ng sarili niyang kumpanya ng sapatos dahil mahilig talaga siya sa sapatos at noon pa man ay gusto niya nang gumawa ng sarili niyang sapatos. Nagtrabaho siya ng husto sa loob ng sampung taon at nakapagpatayo nga siya ng isang matagumpay na kumpanya ng sapatos na nagkakahalaga na nga ng milyong-milyong piso. Siya ay hindi kailanman nagpakasal. Ngunit ang kapatid niya, na tito naman ni Ethan na si Bernard, ay palaging nandyan para sa kanila at naging legal na tagapangalaga nga ni Ethan pagkatapos pumanaw ni Olivia. Habang mas lumalalim nga ang paghukay ni Ethan sa nakaraan ng kanyang nanay, nalaman niya ang mga bagay na nagpabago sa inaakala niyang alam niya na tungkol sa babae. Sa tulong kasi ng mga natagpuan niyang lumang journal ng nanay niya, dinala siya nito sa isang nakakandadong attic ng kanilang bahay. At nang puntahan niya nga ito, ay nakakita siya ng isang baul. Nang buksan niya ang baul, naglalaman na naman ito ng ilan pang mga liham, larawan at journal na naman na nagpapakita na si Bernard ay meron palang napakalaking gampanin sa buhay ni Olivia. At ang tiyuhin niya rin pala ang dahilan kung bakit hindi na muling nakita pa ni Ethan ang kanyang tatay.
Noong una ay nag-aalangan pa si Ethan kung gagana ba ang susi na nakita niya sa kabaong ng nanay niya upang buksan ang baul na ito. Ngunit ginawa niya rin naman ito. At sa nakakagulat na pagkakataon nga ay bumukas ng tuluyan ang baul. Sa loob ay nakakita pa siya ng mga ebidensya na nagpapakita ng impluwensya ni Bernard kay Olivia at kung paanong pinipigilan ni Bernard na paglayuin ang nanay ni Ethan na si Olivia at ang tatay niya. Nakaramdam ng matinding pagtataksil si Ethan habang nakikipagbuno siya sa nakakagulat na ebidensyang hawak niya. Ang kanyang tiyuhin kasi na dati ay iniidolo niya pa, ngayon ay nabunyag na, na ito pala ang may dahilan sa masalimuot niyang buhay. Tuluyang nasira ang tiwala niya sa tiyuhin niyang si Bernard. Ang kanyang mga alaala kasama ang kanyang tiyuhin ay tuluyan ng nabahiran at ang kanyang puso ay napupuno na ng kalungkutan, galit at pagdududa. Nakita niya kasi dito ang napakaraming mga hindi naipadala na liham ng kanyang nanay patungo sa kanyang ama. Kaya naman sinubukan niyang basahin ang iba rito. Mahal kong John, sobrang nadudurog ang puso ko habang sinusulat ko ang mga salitang ito dahil alam ko kung gaano kasakit ang ginawa ko sa iyo at sa iyong lola. Hinihiling ko na lamang sana na hindi nagkaganito ang sitwasyon natin, na hindi ko na kinikailangan pang lumayo sa iyo at iwan ang ating pagmamahalan. Ang bigat ng aking desisyon ay talaga namang unti-unting pumapatay sa akin. Pero pinilit ako ng kapatid ko. Gumawa siya ng kasunduan na hindi na dapat tayong magkikita. Kaya naman nahihirapan akong magdesisyon kung ipaglalaban ko ba ang pagmamahal ko, isang pagmamahal na tunay at totoo sa'yo, o ang katapatan ko sa aking pamilya. Halos hindi ako pinapatulog ng mga salita ng kuya ko sa akin. Sobrang nadudurog ang puso ko sa tuwing naririnig ko ang mga pananakot niya. Sinubukan ko namang labanan ang pamamahiya niya sa akin dyan. Nagmakaawa ako, gumawa ako ng rason. Sinubukan ko pang lumuhod sa harap niya para maintindihan niya ang kalagayan ko. Pero nanatiling matigas si kuya at wala nang makakapagpabago sa kanyang mga desisyon. Gumawa siya ng napakaraming mga senaryo na maaaring maging resulta kung susuwayin ko siya. At nahihirapan akong hindi pansinin ang lahat ng mga ito. Hindi ko naman siya masisisi dahil sobrang galit ang naramdaman niya nang nalaman niyang buntis ako at ayaw mo akong pakasalan. Pero John, bakit ayaw mo ba akong pakasalan? Hindi mo ba ako mahal? Kung papakasalan mo ako, hindi ko naman kinikailangang umalis pa. Napakasakit ng nararamdaman ko dahil ang paghihiwalay natin ay hindi lamang masakit para sa'yo, kundi pati na rin sa lola mo. At ngayon pa lang ay sinasabi ko na sa'yo na walang makakapantay sa sakit na nararamdaman ko ngayon. Ikaw ang naging lugar kung saan ako payapa. Ang presensya mo ay bumabalot sa akin na para bang katamtamang init ng araw sa umaga. Ikaw ang nagbigay ng liwanag sa mga madidilim na yugto ng buhay ko.
Ang mga kasiyahan na pinagsamahan natin, ang mga pangarap na ating nabuo, lagi yung tatatak sa aking memorya bilang mapait at matamis na alaala na dadalhin ko hanggang sa aking huling mga hininga. Kaya pakiusap, pinakamamahal kong John, sana maintindihan mo na ang paghihiwalay natin ay hindi dahil sa nawawalan na ako ng pagmamahal sa iyo o dahil sa ayaw na kitang makita, kundi isa itong nakadudurog ng pusong realidad na kailangan kong harapin. Isang bagay na mahirap man, ngunit kinakailangan kong gawin. Kaya hanggang sa huli nating pagkikita dyan, mahal na mahal kita at patawad. Nagmamahal, Olivia. Ito ang buong liham na nabasa ng binatilyong si Ethan. Ngayon ay punong-puno na nga siya ng mga ebidensya. Kaya naman, napagdesisyon na ni Ethan na komprontahin na ang tiyuhin niyang si Bernard. Pinuwersa niya itong sabihin ang katotohanan sa kanya. Isang katotohanan na ilang beses sinubukang desperadong itago at ilibing sa hukay ng kanyang tito. Kaya naman sa gitna ng isang tensyonado at emosyonal na komprontasyon, tuluyan na ring umamin si Bernard. Dito ay nabunyag ang napakarami pang mga kasinungalingan na itinago sa kanilang pamilya sa loob ng maraming taon. Binunyag ni Bernard ang napakagulong istorya ng kanilang pamilya. Yung nanay mo si Olivia, naging kasintahan siya ng isang lalaki na apo naman ng matandang babae na nagmamay-ari ng paggawaan ng mga sapatos. Pero ang hindi ko maintindihan sa lalaking yun, si John, bakit hindi niya magawang pakasalan ng nanay mo? Ang sabi sa akin ni Olivia noon, nag-aalangan daw si John na pakasalan siya dahil hindi raw sigurado ni John kung siya ba talaga ang tatay mo. Ngayon, naiipit na si Olivia dahil ayaw din ng lola ni John na magkaroon sila ng anak nang hindi pa sila kinakasal. Kaya hindi na alam ng nanay mo kung anong gagawin niya. Kaya bilang kuya ni Olivia, napilitan ako na paghiwalayin silang dalawa at iwan ng nanay mo yung kanyang trabaho. Habang lumilipas pa ang mga panahon, ilang beses sinubukan ni John na kausapin ang nanay mo. Pero inaamin ko, lagi ko yun inuudlot. Naniniwala kasi ako na kaya lang naman gustong kausapin ng tatay mo si Olivia dahil nagtagumpay na siya sa buhay at meron na siyang pera. Kaya naman bilang mahal ko lang naman yung nanay mo, sinigurado ko na hindi na magpapatuloy yung masasamang mga bagay na pinaplano niyang tatay mo sa'yo. Sinigurado ko na hindi na sila muling magkikita o makakapag-usap pa. Kaya lahat ng liham na pinapadala ni John, ako ang nagre-receive at sinisigurado kong hindi yun makikita ng nanay mo.
Ang revelasyon na ito ay talaga namang napakahirap tanggapin para kay Ethan nang mapag-alaman niya ang nakaraan ng kanyang nanay at ang mga pagdududa na kanyang naramdaman simula noong bata pa lamang siya sa tunay na katauhan ng tatay niya. Pero nung kumprontahin naman ni Ethan ang tiyuhin niyang si Bernard tungkol sa pagbebenta ng kumpanya, agad naman itong kinlaro ni Bernard. Bago namatay yung nanay mo, nasa last will and testament niya na kailangan mong muling makita ang tatay mo. At bilang ikaw lang ang nag-iisang tagapagmana ng mga ari-arian ng nanay mo, kinakailangan kong ibenta yung kumpanya para maprotektahan ka at maprotektahan na rin yung pamilyang to dahil posibleng makuha ng tatay mong si John ang lahat ng mga perang yun, pagpapaliwanag ni Bernard. Kahit kasi ilang mga taon na ang nakalilipas, naniniwala pa rin si Bernard na hindi pa rin mapagkakatiwalaan ng tatay ni Ethan na si John. Kaya naman, ni minsan ay hindi niya ito gusto pang pagkatiwalaan kahit na isang pagkakataon lamang. Habang sinusubukan pa ngang intindihin ni Ethan ang lahat ng mga sekretong ngayon na lamang napag-alaman, bigla na lamang nabalot ng pagkalungkot at konsensya ang mukha ng tiyuhin niyang si Bernard. Matapos ang isang mabigat na buntong hininga, inamin ni Bernard ang isang kagulat-gulat na katotohanan na ang nakitang anino ni Ethan na bigla na lamang umalis sa araw ng libing ng nanay niya ay walang iba kundi ang nawawala niyang tatay na si John. Matapos madiskubre ang nakakagimbal na sekretong ito tungkol sa ginawang pagmamanipula ng kanyang tiyuhin sa totoong identidad ng tatay niya, lumalabas na aksidenteng nalaman ni Ethan ang isang sekreto na iniwan ng nanay niya sa may attic ng kanilang bahay. At ang mga nabasa ni Ethan na naka-address kay John na mga liham ay ang pagpapaliwanag pala ni Olivia tungkol sa kanyang mga naging masasakit na plano at desisyon sa buhay. Napag-alaman din ni Ethan na nag-hire pala ang nanay niya ng isang taong maglalagay ng susi na iyon sa kabaong upang madiskubre ni Ethan ang buong katotohanan. Pinagsosospecha na kasi ni Olivia noong nabubuhay pa lamang siya na gagawin ng kapatid niyang si Bernard ang lahat upang hindi malaman ni Ethan ang katotohanan. Kaya naman, isa iyong plano na mag-iiwan ng mga palatandaan na si Ethan lamang ang makakaresolba. At nagdulot nga ito para matagpuan ni Ethan ang isang nakatagong baul at ang tinatago nitong katotohanan. Nabasa ni Ethan sa loob ng baul na iyon ang mga liham na hindi lamang nagbigay sa kanya ng mga bagong impormasyon, ngunit nagsilbi rin itong tulay upang muli niyang makita at makausap si John, ang nawawala niyang tatay, na mula pagkabata niya nga ay hindi niya nakilala. Sa ibang mga liham pa ay nakiusap si Olivia sa kanyang anak na ipagpatuloy lamang ang ginagawa niyang pag-iimbestiga upang sa gayon ay malaman at makilala niya na ang lalaking si John na lubos na minamahal ni Olivia. At ganito nga ang ginawa ni Ethan. Nang dumating na kasi ang araw kung kailan niya makikilala at makikita ang tatay niya, Punong-puno ng emosyon ang kanilang muling pagkikita. Napuno sila ng katahimikan na nagpapaalala lamang sa loob ng maraming mga taon na nawala sa kanilang mga buhay. Nagharap si Ethan at John ng mukha sa mukha. Ang kanilang mga mata ay nagsilbing refleksyon sa kung ano ang mga salitang gusto nilang sabihin at mga oportunidad na hindi nila ito nagawa. Noong una ay hindi naging komportable ang mga salitang binibitawan nila. Ngunit nang tuluyan nang mawala ang harang sa pagitan nilang dalawa, agad naman nanghingi si John ng mga patawad sa lahat ng mga pagkakataong hindi siya nakasama ni Ethan. At habang nakikinig naman ang batang si Ethan, nakaramdam siya ng bigat sa lahat ng mga bagay na hindi niya nalalaman. Habang ipinakita naman ni Ethan kay John ang mga lihim na hindi na ipadala ng kanyang nanay sa kanya. Nanginginig ang mga kamay ni John habang binabasa niya ang mga salitang isinulat sa kanya ng yumaong si Olivia. Tumulo ang luha sa kanyang mga mata na nagpapakita kung gaano siya kalungkot at kung gaano kalaki ang panghihinayang na kanyang nararamdaman. Ipinaliwanag niya na talagang gusto niya namang pakasalan ang nanay ni Ethan, si Olivia. Ngunit kailangan niyang sumabak sa digmaan noong mga pagkakataong ito, na para bang ang kanilang pagmamahalan ay nagsisimula pa lamang at biglang kinikailangan na silang paghiwalayin ng tadhana dahil sa pinangako ni John na katapatan sa kanyang bansang sinilangan. Sa pagtingin sa mga sulat, naaalala ni John ang mga pangarap na minsan nilang pinagsaluhan ni Olivia na ngayon ay nasira na dahil sa mga bagay na hindi na nila makokontrol pa. Kahit emosyonal ang kanilang usapan, mas naunawaan nila ang isa't isa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap ay pinag-usapan nila ang tungkol kay Olivia at nagbahagi ng mga kwento na nagdulot naman para magkaroon sila ng koneksyon at maging malapit sa isa't isa. Unti-unti, nararamdaman nilang nababawasan na ang kanilang distansya sa isa't isa. Nais ni John na sana ay naroon siya para kay Ethan sa mga pagkakataong kinikailangan siya nito. Tulad ng pagnanais ni Ethan na mayroon din siyang ama sa mga panahon na nangungulila siya sa isang tatay. Ang kanilang pagkikita ay hindi isang perpektong pag-aayos, ngunit ito ay isang malaking hakbang. Ito ay isang pagkakataon para sa kanila na mag-isip tungkol sa pagsisimula ng isang bagong relasyon ng magkasama. At habang sila ay nagpapaalam na nga sa araw na iyon, nadama nila ang isang maliit na kislap ng pag-asa sa lahat ng masalimuot na damdamin at sakit na kanilang naramdaman. Nagpapahiwatig ito na baka sa hindi malayong hinaharap, maaari na nilang ayusin ang kanilang relasyon at maging malapit sa isa't isa tulad ng isang normal na mag-ama.
Nagsimulang mag-isip si Ethan kung paano niya maibabalik ang kanyang pamilya kahit na may mga mahihirap na bagay na dapat siyang harapin. Nakakita naman siya ng pagkakataong pagandahin ang mga bagay-bagay at lumikha ng bagong kabanata para sa natitira niyang miyembro ng pamilya ngayon na si Ethan. Sa huli ay nagkasundo na nga sila na naiintindihan naman nila ang naging sitwasyon ng isa't isa at nagpatawad din sila sa lahat ng mga nangyari. Sa wakas ay nadama nila na kahit papaano na ngayon ay wala na si Olivia, nakahanap naman sila ng pamilya sa piling ng isa't isa. Kaya naman kung nagustuhan mo ang istorya natin ngayon ay huwag mo naman kalimutang mag-like. Pindutin mo na rin ang subscribe button para makagawa pa tayo ng ganito kagagandang mga istorya sa susunod pang mga araw.